Ah, si Ate Lia mo, nagpa-vlog sila. Si Ate Lia, nagpa-vlog.
Magputo lang ako ng ano, akin na, Juliet.
Ano, sige. <laughs> Oo, pag... Yan eh, babaan mo ng konti, Ling.
Ayan, ayan na.
Para, oo, para magsanga siya.
Search nyo yung Milamix kaya. Makikita niyo yung sarili niyo.
Ah.
Ano
Yay! <laughs> Isa pa.
Yan, yung sa taas, yung sa taas.
Ito, ito.
Ayan guys.
Oo, taas, taas mo konti, abot mo baba. Sa taas, taas mo pa konti. O, yan, yan, para magsanga siya.
Si Mama Lea nang nangunguha ng ano, ng hindi ako nakain yun eh.
Nangunguha ko ng malunggay, guys.
<laughs> Pumunta lang tayo dito ah. Nakakaya kay ate. <laughs>
Bakit naman?
Hindi naman niya kinakain.
Ay, hindi niya rin kinakain yan.
Hindi rin, dahon lang.
Ayan yung asawa ni Tatay Berto.
Hi.
Binalag ko siya doon sa gamutan niya.
Ay, talaga.
Ayan, guys, nakakuha ko ng ano,
Ay, ano, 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 ano.
Ang aso niya.
ng bunga ng malunggay.
<laughs> Ano? Masayo ka, sayo? Ay, Diyos.
Oh, di ba? May ulam na ako. Ayan.
Tama naman, tama naman. Uy, uy, aray ko. Tama na.
Kukuha tayo ng ano.
Yeah.
Malaki na yung anak mo.
Oh, nakita mo?
Oo, yung lalaki.
Mm-mm.
Ay, hindi ginagamit natin yung paggagamot yung kami ni ni Tatay Freddy.
Kailangan nila ya. Kailangan nila kanina eh.
Hmm, kamay ni Tata Usting.
Ayan.
Kaya tumagala ko ng survive.
Lagyan natin to ng ano, bagoong.
Hey!
Ayan. Andito yung cellphone mo isa.
Ba't hindi mo kinuha yung mukha ng ano, ng, ng mukha ng malunggay? <laughs>
<laughs> Hello guys.
Yan.
Nangunguha ko ng malunggay. Shout out sa mga Ilocano dyan. Nakumakain ng ano, ng malunggay. Nandito ako. Makikita ni Juliet ito sa susunod sa video ko.
Mm, nakita ko yan.
Suki ko yung anak mo eh.
Oo nga, sabi ni Elia, kilala mo si ano, ang pangalan, May?
Hindi niya na ako kilala ni Pogi.
Ano pangalan mo?
Mila.
Mayla, yung
Si May, yung isa yun.
Sabi ko, kila, ako yung nagtitinda ng kwek-kwek.
isa. Sabi ni,
Sabi ko, ay! <laughs>
sabi niya, oh, no kay Critic Boy.
Oo, kay Big Boy.
Kaya ganun.
Mm.
Yan.
Oo, oh, dalawang-dalawang tayong wala doon eh, no?
Mm-mm.
Ayan guys, ang dami-dami.
Kala ko nga kung nasa na kayo eh.
Ay, Diyos ko po. Dito lang kami sa Pilipinas.
Kami?
<laughs>
Sayang to. Oo, oo.
Si Alex, dito lagi si Alex.
Oo, kunin mo.
Pag dumadaan siya dito, eh, pag kumakain kami.
Oo.
Hindi naman, kasi ako nandito.
Hindi alam ni Alex, ang alam doon.
Ay, alam niya, dito kami.
Ah, nakikita kayo.
Oo.
Ito ang bububuo.
Alam mo si Alex, hindi naman pala
Yung anak mong,
Narinig
kwento yon.
ah, yung anak mong ano, yung lalaki si, ano ba na?
Pero,
Tay ko nga tay.
Yung anak mong ano, yung, ano bang relihiyon noon? Mormons ba?
Oo.
Oo.
Siya yung singkit, siya yung tamburok.
Oh, oo, yun.
dami papagaling niya.
Yung tropa ni, tropa ni Angel.
Nakikita ka. Oo.
Papagamot rito, merong galing Olongapo, Ingat, ingat.
Oh, pumunta rin, alam din bahay namin dito.
<laughs> Hindi ko rin nakilala si kuya. Nagkasakit pala.
Mm-mm, kalabas lang yan sa ospital eh.
Hmm. Kuya, pinama, pinayaman mo na sa ospital yung
Noong nakaraang taon na yan, apat na ospital ako sa Samuel.
Buti na lang, napagawi tayo dito.
ka, kaperahan mo.
Doon kami doon eh. Saan ba yun?
Oh, doon kay galing oh.
Oo, nakita nyo kami?
Oo, nakita ko kayo doon kasi doon. Sa, sino kayo oh? May dadalang ano. Basta doon kay galing eh. Pag palabas.
Hinahabol ko yung bibi, hindi ko naabutan. <laughs>
Ah, doon ako. <laughs>
Ala.
May mga bibi na maliliit, may mga...
Ayan, okay na to.
Mayroon dito nakuha mo?
Ayan.
Bakit?
Nandito.
Nakakulong dyan oh, ang dami eh. Ah, hindi niya napicturean yung baby dyan, hindi sa ano.
Kina Mama Lay.
Saan?
Yung pinipicturean mo.
Yan mga tay.
Ayan na, Juliet, para salamat.
Okay, thank you.
Kina Mami.
Ito, ito ka.
Hindi mo kunin ito yung isaling.
Ha?
Putulin ko na rin siya eh, para sabay-sabay silang mag-ano.
Oh, si Pidiman.
Pag panibagong dahon sila.
Hello guys, ito may ulam na ako.
Malunggay.
Lagyan ko to ng laman ng baging na kamote.
Sino pa nagbabalik-balik mga dahon dito? Oh, grabe.
Ang luto ay dinengdeng sa Ilocano. Ayan. Okay na. Guys, ito na, may ulam na ako. <laughs> Ang daming malunggay, oh. Yan. Shout out sa mga Ilocano dyan. Maraming salamat sa malunggay. Ayan. May-ari po. <laughs> May-ari ng mga animals dito.
Eh, taga sa amin dati doon, sa ano, sukay ko si kuya sa ano, sa load.
Ah, salud. <laughs>
Kaya matuka.
Ah, si, kala ko naman, kamag-anak mo, hindi ko pinapansin.
Siya, kanina ko pa sinasabi, si Kuya Bert, si Kuya Bert.
Eh, syempre, hindi naman ako na.